Dumayo kami ng tulog sa Tayabas City. Dahil sa sobrang init na sa lugar namin, naisipan naming makidayo ng tulog sa Tayabas City dito sa Nature Garden Resort. Merong may birthday ngayon and naisipan namin na ay makikitulog na lang kami kahit hindi namin kilala yung may birthday. Sino ba yon? <laughs> So, kitang-kita nyo naman, kahit di namin kilala yung may birthday, feel na feel namin yung lugar. <laughs> Joke lang, ang may birthday kasi is yung jowa nung hipag ko. And inakit nila kami magpunta sa Tayabas para mag-overnight swimming. Hindi pa rin talaga nagbabago ang lamig ng tubig dito sa swimming pool na ito. Grabe, habang naglalangoy kami, talagang nanginginig kami sa sobrang lamig. Hindi ko lang alam bakit yung anak ko ay hindi nilalamig. Siguro ganun talaga pag bata. And nung unang punta namin dito, isa pa lang yung pool. And ngayon, pagdating namin, meron na silang ginagawang bagong pool. Hindi pa nga lang accessible. So, nagsimula na yung party. And syempre, ang inyo pong lingkod ay kumanta lagi sa video, okay? Parang akin nga yung video, okay eh. Diba? May pa-performance pa po yan. Feeling live acoustic singer Charis. <laughs> Habang yung asawa ko naglalangoy at nagmumuni-muni doon sa heart. So, sinabi ko nga sa inyo na matutulog kami dito sa Tayabas City. At pagdating ng gabi, syempre natulog na kami. <laughs> May balak ako maligo kinaumagahan. So, agapan ko ang tulog at para sa akin lang ang pool. And syempre, hindi ko na nagawang mag-video sa sarili ko habang naglalangoy kasi nga solo lang akong gising. <laughs> Nakakainis pero sobrang lamig talaga ng tubig. ten minutes lang akong lumublob sa tubig, guys. And yung asawa at anak ko is hindi rin masyado nakatagal sa tubig. Pero it's okay. Yan nga pala yung may birthday. Binabasa siya ng anak ko dahil birthday niya. So, salamat sa pag-imbita. Thank